Kung sasabihan ako ni Pistol noon ng gano'n, hindi kami nagka-problema. Kasi once na magkakagrupo kayo, dapat yung beef nyo sa isa't isa, nananatili sa inyo lang, sa atin lang.
Mm.
Ang mag-aayos niyan, tayo-tayo. Pero kung na-broadcast mo na sa iba, tapos ibubuklod mo, bubuklod pa ba yung 3GS?
Kapag lumalabas na.
Na, hindi na. Hindi ko masabi kung sino may kasalanan. Kung makikita mo naman si Shernan kasi lagi niyang hinahamon si MC. Pag may kabattle ako, wala sana tayong personalan, magdadami ang anak ko. Kasi hindi ko alam magagawa ko sa'yo pagtapos ng battle. Laban ko kay G-Clown. Sinabihan ko si G-Clown, G, wala sana tayong personalan. Putang ina to, hindi nag-reply. Battle rap is battle rap. Mahirap magtiwala. Lanceta versus Lhipkram. Naglaban ako. Hindi rin nagtiwala si Lanceta sa akin.
Mm.
Round 3 niya, dalawa. Sana kung may isip mo, kaya natin mag-battle rap ng skills sa skills lang. Nag-aapoy na. Yung adrenaline ko, gusto ko nang bumatel.
Ah.
Yun na, putang ina.
Go warm up, warm up.
Gusto ko na sumampa sa entablado. Putang, magkaalaman na kami niyan. Sa akin kasi pag may ina-idolize ka, di ba, or mas ahead sa'yo, yung respect mo sa kanila, hindi naman yun yung respetong laway lang eh.
Oo.
Ah.
Pag sinabi mong sir o ganito, idol, nauna sa'yo, kailangan mo yung respeto yan. Para sa akin, yung battle rap kasi, tinuring ko na lang talagang trabaho yun.
Oo.
Mm.
Pero hindi nawawala yung mindset ko na maging employee of the year. Employee of the month, kada event, di ba?
Mm.
Mm.
Ganun lang eh, kasi hindi mo naman kasi para itrato yan na ano, lahat kinakaibigan ko na eh. Kinakaibigan ko lahat. Matatapos naman itong battle na to, wala naman tayo sa isa't isa eh.
Oo.